Ito, wala naman, wala naman masyadong
Wala naman, di ba? Oo. Okay. Okay. Hi, guys. Can I share with you? Yeah. Yung sa SONA muna. Oo. Um, yung sa SONA, I was very happy na maraming ah, discussions on health and education. Happy ako dun syempre marinig yun. Pero as, as you know, five years na ako nag-handle ng budget ng D O H and hindi ako aware na kaya na pala nila mag ah, no balance billing. So I'm happy kung doon tayo papunta. Pero magkakaalaman talaga in the next few days kasi syempre yung mga tao, they will expect na gano'n ang mangyari. And naawa din ako sa L G Us kasi although sinabi naman it is for D O H hospital, syempre a lot of people yung access nila sa L G U. And the L G U, uh, the mayors, sila ang, ang uh, i-expect ng tao. So we have to work together, like one unit dapat tayo because that is what the people will expect. Hirap, hirap ipaliwanag sa tao na D O H lang, L G U, but of course, I understand the limitation of funding. Having said that, uh, I'm happy na yun yung vision. Pero kailangan clear tayo sa mga tao kasi they will feel very upset kung hindi nila makukuha yun.
The uh, second session of the Senate in the first regular session.
Ano po itong binabanggit ninyo na budol dito sa naging pahayag sa health agenda ni Pangulong Marcos Junior last SONA?
Kaya pong no balance billing po, kailangan ah, ay- isa ka munang miyembro ng PhilHealth. Pagka ikaw, ay, ikaw naging miyembro na ng PhilHealth, hindi ibig sabihin na automatic maging no balance billing ka po. Kasi may categorization pa po yun.